One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Syempre sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. At saka syempre, sa totoong makasolid na makamama Sam, no matter what happened, di ba? Yun nandiyan dyan lang para sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito nga mainit na pinag-uusapan ngayon ang pambato natin sa Miss International na si Myrna Esguerra dahil umaarangkada ng bonggang-bongga sa Miss International mula sa styling, sa paandar, at saka sa kung paano i-present ang kanyang sarili. Anong chika mo dito, Mama Sam? Simple pero elegante. Simple pero ang ganda. Simple pero pang Miss International. Di ba? So, yon ang nakikita ko kay Myrna Esguerra. And I'm so happy dahil medyo nasa tamang posisyon ang ating pambato sa kanyang mga galawan ngayon dito sa Miss International. Simpleng-simple pero nakikita mo na wow, pak na pak ang beauty. So, excited ako kay Myrna Esguerra dahil tulad nga ng sinabi ko, I think this year hindi tayo may El Tocuyo. I think this year kakayanin ni Myrna Esguerra na maka-top five sa Miss International. I think this year possible na maiuwi niya ang corona. So, depende na lang yan. Ako, performance, tiwala ako dito kay Myrna dahil alam naman natin yung kalibre niya, kung paano gumalaw, kung paano umeksena, at alam niya na reyna siya. Di ba? So, yun ang maganda kay Myrna Esguerra. And then, let's see kung saan patutungo ang kanyang laban. But for now, I think, malaki ang tiwala ako kay Myrna na kaya niyang makarating sa dulo ng competition. So, yeah! So, laban Philippines, di ba? So, I'm so excited for her at talagang masasabi ko na Laban talaga yan. Malakas yung laban ni Myrna. Kaya naman si Christine Ann Perez, syempre, <laughs> tuwan-tuwa siya, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Wow Philippines judges sa preliminary interview. So, ito na kaya daw yung sign na parang maka-Philippines ngayon ang Miss Universe. Obviously, ang daming Pinoy dito na tumutulong sa Miss Universe. Nandiyan ang corona ng Miss Universe, nandiyan ang sapatos ng Miss Universe, yung swimsuit ng Miss Universe, and then ngayon naman mga hurado from the Philippines, di ba? So, yon. So, lahat yan puro Pilipina. Pilipino, ganon. From Philippines, o, di ba? So, hinihintay na lang natin na makoronahan ang ating <laughs> pambato, charot. Anyway, so ako, happy ako kasi syempre ito nga, mas malaki yung chance natin na maipakita sa international world. Kumbaga, sabi ng ganon, ang Philippines ay pang world world, ano? World world, <laughs> world class beauty talaga. So, sabi ganon, pang world class ang Pilipino. And yes, naniniwala ako doon. And then, I'm so excited kasi parang mas malaki yung chance ni Ahtisa na ma- mapaintindi sa mga hurado kung ano yung eksaktong nararamdaman niya, kung ano meron sa katangian niya. And malaki yung kumpiyansa ko ngayon kay Ahtisa na mas parang Ahtisa na galaw na lang konti, konting kembot na lang, pwede kang manalo sa kompetisyon. Diba? So, yun. So, good luck sa atin and congratulations sa mga naupong hurado from the Philippines. O, diba? So, ayun, yung sinasabi ninyo, ay nako, mga bias ang Miss Universe. O, ngayon, sabihin ninyo yan. <laughs> O, diba? Tatlong Pinay. O, diba? Tatlong Pilipino ang nakaupo dyan. So, tiwala ang kailangan natin gawin at laban Philippines. And then, Miss Universe <laughs> Latina. Iyak kahapon after ng closed door interview na overwhelmed kasi itong si Miss Universe Latina sa sa mga sitwasyon na nangyayari. Hindi ko alam kung hindi siya nakasagot sa closed door interview ah. Kasi paglabas niya biglang nag-iiyak siya na parang na-overwhelmed siya, na parang, ayun nga, yung suporta kasi ng mga Pinoy. So parang feeling niya abot kamay niya na yung pangarap. Ganon. Hindi ko alam kung ganon yung eksaktong nararamdaman niya or uh, nararamdaman niya ay mukhang maliligwak siya. Charot. Anyway, hindi ko alam kung nakasagot siya sa loob ng kwarto habang ini-interview. And then, kung beauty ang pag-uusapan kasi ni Miss Universe Latina, maganda to eh, in person, maganda yung styling, maganda yung galawan, nakita naman natin yung swimsuit competition niya, talagang umatake ng bonggang-bongga. And then, nandoon ako na part na, ay, okay, kaya nitong mag-penetrate, kaya nitong manalo. Pero sabi ko nga, dadaan sila sa matinding proseso. So, hindi ko alam kung sa closed door interview nag-penetrate siya. So, tingnan natin kung ano yung ipapakita niya sa prelim at sa mga susunod pa niyang laban. But for now, nakikita ko maganda si Miss Universe Latina. Mm-hmm, maganda siya. At talagang may laban, di ba? So, yon. At para <laughs> naman sa sumunod natin, chika. <coughs> Sabing ganon. Ano daw ang masasabi ko sa mga Miss International Beauty na lumipat sa Miss Universe? Oo nga, ang dami pala nila. Akala ko isa, dalawa lang. Ngayon, ano sila? Tawag dito, apat. Nung nakaraang taon, dalawa, di ba? From Miss International. Okay, so, noong twenty seventeen, si Miss Colombia, unplaced siya sa Miss International. Tapos, Philippines, syempre, noong twenty eighteen, first runner-up. twenty twenty-two, top fifteen si Costa Rica. And then, twenty twenty-three, top fifteen si Miss Universe Latina. Mm-hmm. Si Ahtisa ang pinakamalayo ang narating sa kanila. At naniniwala ako na si Ahtisa pa rin ang pinakamalayong mararating dito sa Miss Universe. So, pinangahawakan ko yon ngayon. Kasi nagdasal ako. <laughs> Di ba? So, hindi ko alam kung paano gagawin to ni Ahtisa, pero sige, tiwala tayo sa kanya hanggang sa prelim. Hanggang sa makita natin kung ano yung performance niya sa prelim. So, for now, ang masasabi ko, kaya ni Ahtisa ang corona ng Miss Universe. So, I changed my mind, no? Di ba? So, laban. Laban yan. Andiyan dyan eh. So, syempre, susuportahan na natin yan ng hundred percent. At nangako naman si Ahtisa na babawi talaga siya sa preliminary competition. And then, panghawakan natin yung sinabi niyang yon. Kumapit tayo doon sa, sa, sa sinabi niya. Yes, medyo na-disappoint tayo noong swimsuit competition dahil sa ipinakita niya. Medyo nakulangan talaga tayo, aminin naman natin. Pero nandoon na tayo ngayon sa, sige na, forget na lang yan. And then, punta na tayo dito sa next round. Sabi nga gano'n, kung nadapa ka kahapon, tumayo ka at lumaban, di ba? So ngayon, andito tayo, muling tatayo at muling lalaban for Ahtisa Manalo, di ba? So yon, so magtiwala and mag-pray for Ahtisa and then i-vote din kung kaya ninyong bumoto ng todo-todo para kay Ahtisa, gawin natin. And then plus, nandoon ako sa part na ano lang, siguro manage lang natin yung expectation. So, para klaro sa lahat. Diba? So, yun. So, oh my gosh, nakakaloka. Nakaka-excite na nakakabaliw. <laughs> Charot. At para naman sa sunod natin, chika, eto nga, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, mas malakas ba si Indonesia kaysa kay Philippines? Diyos ko naman, kumpara daw ba? So, ako para sa akin, ah, uh, Goodbye Indonesia. <laughs> Charot. So yun. Laban lang Indonesia, malay naman natin, di ba? Maka-eksena. May mga bali-balita nga lumalabas na mukhang makaka-top five daw to si Indonesia. Ang galing daw kasi ni Indonesia. Ewan ko. So, ako sa nakita ko naman noong swimwear competition, Diyos ko, isa pa tong walang buka, buhay-buhay. Na parang puro accessories yung nakita ko sa katawan niya. Hindi naman sa bitter ako ha. Pero ganun talaga yung nakita ko sa kanya. Puro accessories. Tapos parang medyo, ano, tawag dito, malamya din. Tapos, puro make-up. <laughs> Ganon. Pero magaling kasi si bakla kumuda. Kaya parang feeling ko sa kudaan, lalaban yan. And then, hindi naman to kudaan lang. So, kailangan din ng eksena. Pero parang feeling ko, milya-milya naman yung lamang ni Philippines kesa naman dito kay Indonesia, di ba? So, parang mas alam ko na, na parang mas nag-penetrate at mas lumaban, <laughs> charot, si Philippines more than sa kanya. <laughs> Ganon. Pero syempre, good luck pa din at wish all the best para kay Miss Indonesia na sana makarating siya sa dulo ng kompetisyon. Oh, di ba? Bait-bait natin for her. <laughs> Charot. So, yon. So, laban lang at tiwala. And then, para naman sa sumunod na chika, twenty twenty-four second runner-up ang Mexico. So, tingin mo ngayon twenty twenty-five, anong mararating ni Mexico? El Tocuyo. Charot. Hindi ko alam. Pero kasi sa mga nangyari, sa mga sitwasyon, pero sa kabila nun lahat, nung ingay, intriga, parang nakatulong yun kay Mexico to make noise herself, eh, di ba? And then, ngayon, ang nakikita ko, parang uh, lumalaban naman siya, kaya lang, kailangan niya i-prove, di ba, ng todo-todo. Yung beauty niya, hindi ganun kabongga para masabi ko na, wow, ang ganda ni Mexico. Possible na may El Tocuyo si Mexico ngayong taon na to. But tignan pa rin natin kung ano ang magiging eksena niya sa prelim, di ba? For now, parang feeling ko talaga top thirty, so pasok sa banga, ganon. Tapos, sa susunod na round, parang feeling ko hindi na siya makakaabot. <laughs> Ganon. Ewan ko. Depende sa kanya, bahala siya. So, next, twenty twenty-three top twenty ang Chile. twenty twenty-four top twelve. Ngayon, kaya Mama Sam, tingin mo, tataas kaya ang laban ni Chile? Si Chile ay very disappointed sa kanya noong nung swimsuit. Kasi itong babaeng to, doon sa labas ng ano, walang ginawa kundi magpaandar na magpaandar. Eksena na eksena sa hotel. Tapos pagdating doon sa may ano, doon sa may matinding eksena, wala siyang naibigay. Nakakaloka. Kaya nga sabi ko, yung nakita ko yung performance ni Chile, sabi ko, ay madali na lang itong patumbahin. Anyway, so Ako, malay natin, di ba? Kung makapasok siya sa top thirty, hindi natin alam. Pero I'm so excited kung ano yung magiging kapalaran niya dito sa Miss Universe. I hope na sana makapasok siya sa semifinals at makipaglaro ng bonggang-bongga. <clears throat> Malalaman natin yan kung aangat nga ba ang performance niya sa preliminary competition. Kasi syempre sa prelim magkakaalaman na talaga to at bakbakan talaga to ng mga magagaling, di ba? So yon. And good luck. And then sabing ganon, Kurt Bondat return to the Thailand mula sa November twenty-one to twenty-seven. So well, ang masasabi ko dyan ay I'm so excited. Sabi ko nga dapat twenty pa lang nandito na si Kurt para manood siya ng Miss Universe na laban ni Ahtisa Manalo. Parang alam mo yon, Kurt, tapos nandoon si Emma Tiglao, dalawang Ray, uh, dalawang ano, Reyna at Hari from the Philippines. And then, alam mo yon, i-embrace nila ah, at welcome nila ang pagkakapanalo ni Ahtisa Manalo, di ba? So, masaya ako dyan. Imagine ninyo, tatlo na yan. One, two, three. O, di ba? So, malay natin, sila ang magreyna. Ang saya lang ng feeling kapag ganon. I hope na sana matupad yon na magtagumpay si Ahtisa. And then, ayun, si Kurt, I'm so excited to see him again dahil may eksena yata siyang gagawin dito sa Thailand, may event, and nandiyan si Kurt. And then, sana makita ko siya, <laughs> di ba? So, yun, I'm so excited at happy ako kay Kurt. And then, si Emma Tiglao, I'm happy din naman at uuwi nga siya sa November twenty-two or twenty-three ba para sa kanyang homecoming parade. Then, after that, hindi ko alam kung babalik ba uli siya dito sa Thailand or ayun na, gagawa na siya ng eksena sa bilang isang Miss Grand. O, oh, di ba? So for sure, maraming eksena yan sa Pilipinas. And then malay mo, makasabay niya si Ahtisa Manalo na mag-promote. <laughs> Di ba? So, bilang panalo din. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Colombia and Philippines. Possible ba mag-last two standing? Well, di ko alam. Si Colombia kasi, dati siyang Uh, Miss International candidate. Tapos, unplaced siya. So, ngayon, nakikita ko malakas yung laban niya dito sa, sa ano, sa Miss Universe. Malay mo, mag first runner-up siya. O, di ba? And then, ito naman si Ahtisa, first runner-up sa Miss International. Malay naman natin, winner. <laughs> O, di ba? So, yun. So, pwede. Pwede silang dalawa ang mag-last two standing. Hindi natin alam kung ano ang magiging eksena nila. And then, good luck. Di ba? Good luck sa kanilang dalawa. Ang sarap lang tignan na pareho silang uh, Miss International Beauty Queen na pumunta dito sa Miss Universe. And then, nakakatuwa kasi magkasundo naman silang dalawa. O, di ba? Hindi lang naman to yung unang pagkakataon na nagsama sila eh. So, nagsama na rin sila nung mga nakaraang araw. Di ba? So, yon. At eto, Dominant ang laban ng Miss Philippines sa Miss International at sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, mag-uuwi kaya sila ng corona? Diyos ko, nangingilabot ako. Gusto ko mag-uwi ng corona si Myrna Esguerra bilang Miss International at lalong-lalo naman gusto ko magtagumpay tayo ngayon dito sa Miss Universe, di ba? Bakit hindi? Oh, so, I hope. Kaya nga ganun ako kadip- na-depress ako nung nakaraan eh. Dahil gusto kong manalo si Ahtisa bilang Miss Universe. Gusto ko din manalo si Myrna Esguerra. I wish. Aha. So, hindi imposible na mangyari yan sa mga beauty queen natin dahil nakikita naman natin na palaban ang mga beauty queens natin at tinatry talaga nila yung best nila na mauwi ang corona para sa ating bansa. Nakaka-proud sila. Nakaka-proud si Ahtisa, nakaka-proud syempre si Myrna Esguerra. And then, looking forward ako kung ano nga ba ang magiging eksena nila. So, medyo kabado ako kay Ahtisa. Nandoon ako, aminado ako. Pero sige lang, magtiwala tayo at laban lang. So, sama-sama tayo para sa inyo, para sa atin, para sa Pilipinas, di ba? So, full support tayo. And malapit na nga ang preliminary competition at eto na, papunta na tayo sa exciting moment. We don't know, di ba, kung ano magiging destiny ni Ahtisa. Pero humihiling talaga ako sa itaas, sa, sa langit, na sana ibigay kay Ahtisa ang tagumpay ng Miss Universe at ganun din kay Myrna Esguerra para sa ikaliligaya ng ating bansa. Kasi nanalo na tayong Miss Grand, nanalo tayo ng Mister International, and then I hope na manalo tayo ng Miss Universe at Miss International. Hindi man natin nakuha ang Miss World at Miss Earth, but okay lang yan. <laughs> So, yan. So, malay ninyo, di ba? So, walang imposible dyan. So, laban Philippines. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updates syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and <laughs> laban lang. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.